Po yung kapatid ko nasa hospital.
Mhm.
Kasi hinanap daw po siya ni Cynthia, yung ina.
Mhm.
Kasi nakalipat na po siya sa recovery room.
Mhm.
So, nakakausap na siya ng ayos. Kanina nung nasa hospital, sinabi na ng kapatid ko, dun sa hipag ko, yung nangyari sa anak nila. So, ang sabi sa akin, alam na daw pala ni, may alam na si Cynthia.
Hmm.
Nung time na yung nasa ambulance siya, conscious pa siya noon.
Mhm.
So, naririnig niya yung kapatid kong sumisigaw sa labas.
Mhm.
Sisigaw yung pangalan ni Malia. Kaya parang alam na niya. So, nung kanina nung sinabi nung kapatid ko, ang gusto na lang malaman nung hipag ko is confirmation kung talagang wala na yung anak niya.
Mhm.
Hindi ko lang alam kung ano yung naging reaction niya nung malaman. Pero ngayon, magkasama sila ngayon. So, hindi ko pa sure kung makakauwi na siya ngayon or bukas.
Mhm.
Pero ginagawa na nilang paraan. Kasi gusto na niyang makita yung anak niya.
Ah, si Cynthia gusto na makauwi, pero okey na po siya?
Okay na daw po. Nakakausap, nakakain na. Sabay silang kumain nung kapatid ko.
Mhm. Ano yun, lagi pong hinahanap si Malia?
Opo. Kasi alam niya po na magkasama sila eh. Kasi nung first day pa lang, sinabi na niya sa kapatid ko na bakit wala siya dito sa hospital.
Mhm.
So ang sinabi na lang po namin na kasama siya nung kapatid ko.
Mhm.
Pero hindi niya alam kung anong lagay ni Malia.
Mhm. Ah, so parang nagsinungaling muna po kayo.
Opo, sabi na lang namin na kasama siya nung daddy niya.
Mhm. Mm.
So ang lagi niya sinasabi, pag yung kapatid ko dumadalaw sa kanya, ang sinasabi niya sa kapatid ko, huwag mong iwan si Malia. Hindi siya sanay nang wala tayo sa tabi niya. Either ikaw or ako.
Mhm.
Hindi pwedeng wala tayo sa tabi.
Paano